Yung nag-expect ka dahil wala yung mga amo mo at hindi sila dito magdi-dinner, ay bigla nga nag-chat sa akin para magpabili naman nito at dito nga daw sila magdi-dinner. At syempre, wala na naman silang binigay na pera pagpunta ko dito sa palengke. Pero joke lang, mamaya babayaran din naman nila yan. Tapos eto nga, bibili na ako nito pinabibili niya. At syempre, ako ang magde-decide kung ilan ang bibilhin ko. O, di ba? Ako yung pinag-decide ng amo ko. Maghapon nga silang wala kasi yung dalawang matanda ay nasa China, tapos yung dalawang bata naman ay nasa school. Yung amo ko naman na nagpabili nito ay day off niya, pero hindi ko alam kung nasaan siya. Yun nga, nag-expect na ako na hindi sila magdi-dinner kasi pag day off ng amo ko ay hindi talaga sila dito nagdi-dinner. Kaya naman akala ko ay walang dinner na magaganap ngayon. Kaya naman eto, no choice ako kundi bibili ako nitong inuutos niya. Siyempre, katulong tayo dito. At dito nga sa Hong Kong, sa mga palengke ay madalas ka na makakakita ng mga timpla na na karne tulad ng manok at pork, pati na rin beef. Yan naman ang pinapabili sa akin ng amo ko, yung timpla na na pork, tapos itong chicken wings. Ito ang employer ko ay napakasimple lang na mga gusto sa pagkain. Tulad nitong chicken wings, ilalaga niya lang yan na may ginger at bawang. Ito naman yung mga pinapakain sa akin sa almusal ng amo ko. Ayan, nakita ko nga yung mga presyo, pero hindi siya masarap. Promises. Promises. Pero syempre, kahit hindi masarap yan, ay lamang tiyan na din yan. Kaya dapat nating ipagpasalamat yan. Thank you so much.